Hello mga kababayan, kumusta tayong lahat? Kuya Bruce T V here. Isa na naman pong babae ang minamaliit na ang ating mga kasambahay or mga D H dito sa Saudi Arabia. Isang babae na nagmamayabang sa kanyang pizza na dahil daw siya lang daw yung mga ka-afford at yung mga katulong dito sa Saudi Arabia ay hindi daw makakain ng pizza. Kuno. So bago tayo mag-react, panoorin muna natin ang buong video sa mga sinasabi niya.
Ala. Mukaon ka ani, day? Di ka pwede mukaon ani, day. Kay katabang ra ka dira, day. Sa Saudi. Kabalo ka, mahal ni. Dili ka pwede mukaon og pizza kay mahal. Kay katabang man ka dira sa Saudi. Na booking na ka. Di ka pwede mukaon ani kay mahal ang pizza. Kay katabang man ka dira sa Saudi, di ka pwede mukaon ani. Ako ray mukaon og pizza. Kay makapalit ko. Ikaw, dili man ka kapalit dira kay katabang ra ka diha karon sa Saudi. Unya na booking naman ka nga katabang ka dira, abi na kung tag-iya ka sa amo nimo. No. Ka- dili ka pwede mo kaon ani ha. Ako ray pwede mo kaon ani kay makapalit ko. Ikaw katabang ra ka diha sa Saudi, di ka kapalit kay mahal. Di ka kapalit kay mahal. O, magluto na ko, di ka pwede mo kaon kay mahal. Ako lang pwede makakaon kay pa, makapalit ko. Nga ikaw di ka kapalit kay katabang ra ka dira sa Saudi karon. No. Mao na ako makapalit ko.
So yun na nga ano mga kababayan, Bisaya pa naman, kapwa Bisaya ko pa naman ano. Sinisira yung imahe ng mga Bisaya. Siguro ito si ate may Amerikano to kaya mayabang. Gusto na naman to sigurong sumikat ano. Nekesyo yung mga sinasabi niya, yung pizza niya na hawak-hawak daw ay hindi daw makaka-afford, hindi daw makakabili yung mga kababayan nating mga O F W na D H dito sa bansang Saudi Arabia. So gusto atang sumikat si ate. Ano kayang moral dyan na ano no, na leksyon na makuha natin sa mga video niya? Gusto na naman sigurong uh, magpapansin sa atin. No? Kayo mga kababayan, anong masasabi niyo kay ate? Totoo ba yung mga sinasabi niya na hindi pa kayo makakabili ng pizza? O pizza lang ba? May mga kasunod pa nito mga video mga kababayan.
Sigurado, iiyak na naman to pagkatapos. Na kesyo hihingi ng sorry sa madla, hihingi ng patawad, hagulhol na naman sa social media na kesyo ganyan. Bigyan lang natin to ng views, huwag nyo lang i-follow si ate kasi talagang naiinis ako habang nanonood ako, yung nainis ako eh. Kayo mga kababayan, ano yung masasabi nyo kay ate? Mag-iwan kayo ng komento dyan sa may comment section down below at uh, pag-usapan natin. Kita-kita tayong muli.